Hi guys! Good morning! Yan, kami lang ni Gigi. Hindi, charot. Ah, pupuntahan namin si Auntie Ligaya at si Auntie Pasing dahil may sorpresa tayo sa kanila at may nag-sponsor sa kanila na magpapustiso.
Sponsor. Yay! Sana all.
Ah, thank you so much, Sir Gayam.
Thank you so much po, Sir Gayem.
Ah, tignan natin guys kung anong magiging expression nila kapag nalaman nila na magpapapustiso sila. Pero siguro ngayon guys, pag pumunta kami ng bayan, syempre titignan pa yung ngipin nila, yung case ng ngipin nila, tsaka bubunutan pa sila. Kasi sa Auntie Pasing may apat ba o limang, may limang ngipin pa daw siya.
Lima. Tapos ang Ligaya.
So, siguro bubunutan muna sila. Malamang bubunutan muna <laughs> sila tapos babalik na lang siguro tayo sa mga susunod na araw.
Siguro Monday.
Oo. So, tara guys, punta tayo kila Auntie Pasing at kila Auntie Ligaya.
Sam Ligaya.
Ayun, si Auntie Pasing nakamulungling.
Nagantay.
Nag-aalaga ng apo. Makikain nga kami, makiagahan nga kami.
Ay, oo eh. Dalawa lang kami nag-jogging. Nag-Indian man kami ng mga kasama namin.
Hi, Sai Sai.
Dalawa lang kami. Hindi lang sama sila, Jay.
Good morning, Sai Sai.
Alas singko kami nagaling.
Tita Peng ka mga.
Mm-hmm.
Ano na, magaling ka na, no?
Tita Peng.
Tara sa bayan, Antay?
Ngayon?
Mm, free ka ngayon?
Si Kwan ay? Ayaw?
Ano sa'yo sa'yo?
Sinabihan mo?
Wala pa.
Eh, sabihin mo eh, dalawa kami.
Wala pa eh. Paano kung
Mag-ano tayo ay?
Ewan ko sa inyo eh.
<laughs> Tingin nga yung ngipin mo.
Hindi ko man alam. <laughs> Mm.
mag-vlog tayo eh?
Ah.
Ah, ah, kadaming bunot.
<laughs>
<laughs> Handa ka na?
Ilan yan?
Oo.
Handa ka na, Antay?
Una.
Handa ka na nga?
Oo.
Saan?
Mm, ewan ko. <laughs> Magpabisita eh kung ano.
Ay?
Ah, ba't alam mo?
Ay?
Sinabi niyo ka mo.
Ay, wala nga.
<laughs>
Kaya tanong lang namin.
Kaya nga.
Handa ka na magpapustiso nga rad.
Handa ka nang sabay-sabay bunutin yan?
Tinanong ka lang namin kapon kung ano, ilan yung ngipin mo. Nagigets mo na pala.
Pute.
Sana all. <laughs>
Sana all kami magsana all eh.
Handa ka na nga magpapustiso. Siyempre, bunutan pa yan.
Ready ka na, ante? Sabay-sabay, di ba?
Una.
Magkain ka ng dalawang platong kanin para may lakas.
Oy.
Oy. Ano saysay? Ha?
Mm. Ay, papa.
Papa? Wala si Papa?
Wala si papa mo.
Pagpupustiso mo lang magulit binantumalay ka na.
Oo.
No? Ha?
Ito?
Ikaw gusto magpapustisa? Ha?
Tara doon kay Auntie Ligaya.
Sabihin mo kaya ligaya eh, para may kasama ko.
Nanginginig na ata sa Auntie Pasing. Kinakabahan na.
Hindi.
<laughs> Nanginginig na.
Pero excited ka, Ante?
Ni, oh eh.
Kasi, say-say excited.
Ha?
Oh, nung pinabunot ko pa nga dyan, di nila ako ninervous, apat na ngipin.
Excited ka, ante, na magkaroon ng pustiso?
Una.
Ay. Paano
Uwe. <laughs>
Ngayon ka lang ba magkapustiso?
yung kwan?
Uwe.
Naks, maganda na ang ngiti mo to niyan eh.
<laughs> First time.
<laughs> First time!
Ay, ba, hindi. Bawal naman ni Garillo yun.
Kasi sa Auntie Ligaya, ano, may pustiso na siya dati eh.
Oo.
Oh, yan, tara guys kay Auntie Ligaya.
Auntie Ligaya.
<laughs>
Bye-bye, Say-Say.
Bye-bye!
Bye-bye.
Nako, pag nagngiti ka na, ante, ay nako na, aba, hindi na lubog yung dito mo.
Bye-bye na, bye. Bye.
Kon na, ganyan na.
Hmm.
Bye-bye.
Bye-bye na, bye-bye.
Maganda na ang ngiti mo.
Sa si Mama?
Bye-bye na, bye-bye na.
Hindi ka na mahiya.
<laughs>
Ha? Say-say, saan si Mama? Hi, Auntie Ligaya. Auntie Ligaya, musta?
Ano?
Ano?
Tara sa bayan?
Are you ready?
Bakit? Anong gawin natin?
Ayun. <laughs> Nakangiti agad, ah.
Wala akong, wala akong pira.
Ah.
Nakangiti ka kaagad ah.
Ala. Oh, talaga nakikita yung isang mong ngipin lang talaga.
Wala akong pira.
Isang ngipin lang yan, ante?
Ngiting-ngiti ka na to eh kapag may ngipin ka na.
Oo. Natang- natanggal nga yung isa.
Ay?
Di ba nalunok ko? Di ko alam.
Ah, yung nagkon ka, oo, yung kumakain kayo, sabi mong hindi mo naramdaman.
Natanggal. Oo.
Ay, ikaw na si Darna.
Bakit? Ay.
May ngipin ka sa loob ng ano, katawan.
Mm-hmm.
Handa ka na?
Ha?
Handa ka na?
Handa ka na?
Bakit?
Sige, samo.
Siyempre eh, kung kuwan, kung paano.
Kung? <laughs>
Anong gawin natin?
Magpapustiso ka?
Hmm?
Gusto mo papastiso?
Ah! <laughs>
Saan ako magpapustiso? Wala man akong pira.
Kaya nga gusto mo papastiso.
Gusto mo nga.
Wala man akong pira.
Gusto mo nga. Oo lang o hindi.
Pero gusto mo? Oo, hindi.
Siyempre eh, gusto ko.
Eh!
Ha?
Yeah.
Oo nga.
Hmm.
Ilan yung ngipin mo pang natitira?
Isa na lang.
Ay, yung sa baba na lang?
Ay, isa lang. Ayan lang. Ah, mahirapan sila dyan ah. Baka mahabang tali.
Baka mati eh, baka matigas ito eh.
Hindi, may anesthesia man.
<laughs> Magdala kami ng lubid.
Handa ka na nga, Rod. Handa ka na nga.
Iwan eh.
<laughs> Oh, may magpa may ma may nag-sponsor sa inyo, magpapustiso daw kayo.
Hindi nga, ante. May magpa... Ngayon, dalawa yung Auntie Paseng.
Relax.
Eh, ang saya-saya. Ah!
Siyempre.
Ah!
Para hindi kami ginatawanan.
Sangkil Marsing, parang ayaw niya sa Auntie Paseng magpapustiso.
Oo, Sangkil Marsing ayaw niya na magpapustiso sa
<laughs> Bakit?
Si Auntie Paseng.
Auntie Paseng, baka daw makahanap ng iba.
Oo.
Po na yan.
Wow! Sabi niya, oh, hmm, wag ka na, wag ka magpapustiso.
Oo, binawalan si Auntie Paseng.
Pad padasam, sabi ng Uncle Marsing. Alam mo, ante, kung sino yung nag-sponsor ng pustiso niya?
Ah.
Si Gayam.
Ni kwa?
Thank you.
Alay!
Ah?
<laughs> Kadami nang binigay sa akin.
<laughs> O, ganun kanya kalab ni Gayam.
<laughs> Alay! Thank you, thank you po, sir. Haluha.
Okay.
Na.
Ala na ko, ala na mapayag sa Tiligaya.
Ko naman, naka, nakakaya naman, sir.
<laughs>
Di ba, Ilocano sana.
Magiging buo na yung ngipin ko.
One.
Oo.
Ay na. Sobra, sobra, sobra na, sir.
Kababain man.
Ang kwan mo sa akin.
Ang ngiti mo na to, ante, pag may pustiso ka, ganyan na, hanggang teka na.
Ngiting dalaga na.
O, di ba? Hindi mo na kailangan magtakip-takip ng bibig kasi iisa lang yung ngipin mo.
Sobra, sobra na eh. Ang daming binibigay sa atin.
Much, much, much later.
So, ayan guys, papunta na tayo ng bayan para sa ngipin ng Ligaya. Excited ka na, ante?
Thank you po. Thank you, thank you po. Ay na.
Yan guys, uh, magta-tricycle lang kami kasi ano, si Kuya Dan busy pa. Wala tayong driver.
Saka nag-guide?
Hindi, nagdaan dito sa ante. Dito lang kami kay Doc Lazaro. Inaintay pa namin si Doc. Ginakabahan ka na? <laughs>
Medyo. Wala.
Ante, check upin daw muna yan kung anong gagawin sa mga <laughs> ngipin.
Yan. Bago bunutin.
Bago bunutin.
Parang mahaba pa itong loob niya. Kasi
Pag nahirapan siya dyan, ang gamitin niya daw barina. <laughs>
tibak eh.
Wala ang buo dito oh, sa taas.
Dalawang balot niya. Hiwa-hiwalay eh.
Hiwa-hiwalay.
Puro pudpod.
Hmm. Dalawa lang nga yung bagang ko dito sa taas. Dalawa.
Sino ang pinas na?
Hmm.
Hindi pwedeng sa kanya.
Hmm.
Bago tatlo sa laba, dito sa harap.
Hmm. Baba.
Ito munang tang-, patanggal mo.
Taas.
Oo.
Gusto niya nga sabay-sabay.
Hindi, hindi niya kaya.
Formation din wala sa information.
Wala si ante, katayan na.
Wala sa isip.
Ha? Pinag-usapan na naman yata nila yung damit. Ay, hindi na sa Sa hindi ko siya kaya.
Parehas na naman sila.
Ay, sir po kami. Wala kante. Are you ready?
Ready po. Ready, ready.
Naku, ante. Ano, isasama ko sa loob?
Ewan ko kung pwede.
Kaya mo?
Kaya, isa lang man ito.
Ikaw pa naman mauuna.
Bahala naman. Dati na ay, sabagay kaya ko rin noon. Ewan ko lang ngayon pag siyempre may edad na rin.
Yan guys, ang deligayang mauuna.
Ligaya. Naka-video pa si nanay, naka-vlog pa yan.
Much, much, much later.
Ante, ano ante? Okay ka lang?
Oo,
Mm-mm.
oo.
Hmm. Ha? Yan guys, next naman po si Auntie Pasing.
Ate Rose, may kumakatok.
Ano ante? Ready ka na?
Ready ah. Ako pa? Nakaranas na pala siya eh, ng sabay-sabay. Nakarabisyoso pa nga si ate, oh, nakapanood stickers.
Gaano kahaba ante yung kan mo?
Oo, sige.
Ganyan. <laughs> Natakot ka ante? Natakot ka?
Oo.
Hindi. O, pero okay ka lang?
Oo.
Ang lamig ng paa. Kinakabahan.
Malamig kasi.
Ninervyos.
Oo. Tsaka malamig yung aircon. Ah, bakit?
Yan guys, tapos na rin si Auntie Pasing. Ano Auntie Pasing?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ilan binunot sa'yo, tita? Apat?
Ah,
Di, may isa pang natitira.
hmm?
May isa pang natitira. Di ba lima yan? Ilan yung binunot sa'yo?
Ah,
Di, isa na lang yung natitira.
Hmm?
Ilan pa natitira? Tatlo pa?
Hindi siya makasalita.
Akala ko lima na lang.
Action na lang.
Mm-mm. Okay ka lang, ante? Mm.
Mhm, mhm, mhm.
Guys, nag-uusap yung dalawang kano. <laughs> Ang saya-saya ng Tiligaya. Bale, auntie, tatlo pa yung natitira sa'yo. Ay, bale, kwan pala. Pito? Hmm.
Mhm.
So ayan guys, magla-lunch muna kami. Pero dito kami nagkain sa karinderya kila Ate Way. Kasi nga, hindi naman sila makakain ng fried chicken. <laughs> Ng mga chicken joy. Dahil bagong bunot sila. Buti dito may ano, libreng sabaw. Kamusta ante? Ang pakiramdam?
Mabuti-buti na rin guys.
Hindi, hindi na sila makasalita. Si Auntie Ligaya guys, parang siya yung binunutan ng apat. Dinaig pa ni Auntie Pasing, apat ang binunot sa kanya eh.
Wala eh.
Siya isa lang, pero siya yung agmamayo.
Siya yung pasyenteng pasyente. <laughs>
Hirap na hirap. Sakit na sakit.
Ah, parang nagadugo pa so.
Ganito daw guys yung ngipin ng Auntie Ligaya. Oh. Sabi ko nga dapat kinuha niya eh para ano, kay Antik yung ngipin na yun eh.
Ala, ala.
Bali sa Auntie Pasing guys, ah, anim po yung ngipin niyang bubunutin. Ang binunot lang po ay apat. Kailan balik mo ante?
Sa sunod na Lunes.
Yan, sa Lunes po ulit yung dalawa niyang ngipin.
Dalawa.
Hindi, gusto nga ni Auntie Pasing minsanan na nabunutin, kaya lang hindi naman pumayag yung doktor, yung dentist.
Ayaw ng dok.
Delikado daw kasi. Siguro by ano, siguro no, November, ka, mga katapusan ng November, may pustiso na kayo. Ah. Yay!
Para bago mag-December. Ang saya-saya.
Giti ka naman, ante.
Kita talaga matambay siya.
<laughs> Masakit pa?
Parang kanina.
Magkain na kayo.
Manhid, ante?
Hindi pa. Kunti na lang.
Ang mahal na pala magpabunot ng ngipin ngayon, guys. Isang libo isang ngipin.
Dati ko lang, magkano lang no?
five hundred.
five hundred lang ngayon, doble, Diyos ko.
Hmm.
Kaya yung ngipin ni Auntie Liga, ni Auntie Pasing, six thousand.
<laughs>
Kay Auntie Ligaya, isang libo lang.
Kain tayo guys.
Wala nakita kita tayo maliliit.
Kain tayo.
Kaya nga lahat punta
Ito ang aming mga ulam. May atay, may giniling. Taba man yan, Auntie, lechon.
Lechon. Lechon paksiw. Kaya nga nakita ko, lalo mo hindi mo yung bungi, sabi ko.
Magkuha ka na lang dyan.
Kaya nga. Ah.
Baka puro noodles na ang kainin niyo sa bahay niyo.
Wala akong nakikita doon dito naka-display. Wala. Kadami ko na na napasok dito.
Yung mabilis makuha, ante ko mo.
Tagal na. Wala eh.
Kain mga ka-dragon.
Walang display sa Sagana. Araw-araw ako sa Sagana, wala akong nakikita doon.
Takpan ko sa ano.
Wala akong nakikita doon. Eh, araw-araw ako doon.
Ah, di lalo ka magtablayan, ante.
Mamaya kung mayroon ako makalimot.
Hindi ka makasigarilyo.
Paano pala yun, ante, pag may pustiso na kayo?
Tingin lang ako kung mayroon.
Kaya niyo pa magsigarilyo ng ano?
Yung pag ano, paloob.
Paloob?
Ewan eh.
Baka hindi niyo na kaya. Alangan naman tuwing magsigarilyo kayo, tanggalin niyo yung pustiso niyo.
Tanggal.
Sabi mo, hindi ko masisira.
Mm-mm.
Baka dyan yun na matanggal.
Magluwag-luwag yun.
Tagal. Hindi rin, tanggalin.
Hmm?
Ah, sigarilyo?
Huwag na kayo magsigarilyo.
Ano, mapangarap niya.
<laughs> Magdilaw yung ngipin niyo pag nagsigarilyo kayo. Imbis na kaganda-ganda na ng ngiti ninyo.
Ang Lola, ang Lola ginatanggal niya.
Pero
Much, much, much later.
So, ayan mga ka-dragon, bale nakauwi na po kami. Hindi na kami masyadong nagtagal sa bayan. Hindi na kami nag-ikot-ikot kasi nga yung may dalawa tayong pasyente. <laughs> Hindi na tayo masyadong nakapag-video dun sa clinic kasi nga pinagbawal din na kunan ng video yung ano, pagbunot ng ngipin nila ante. Kaya konti lang yung na video natin dun. Pero iniwan ko rin si Gigi doon kanina kasi nga nagpa-check up din ako ng ano, tenga. Sabi nga ng dentist kila ante ay tatawagan na lang nila ako kung kailan kami babalik ulit. Pero si Auntie Pasing guys, may dalawang ngipin pa kasi siyang natitira kaya bubunutin daw yun sa Monday. Actually gusto ni Auntie Pasing na bunutin na lahat kanina. Pero sabi nga ng dentist, delikado. Kasi yung isa niya dito, pudpud na pudpud, yung nasa harap. So sabi, um, next week na lang, yun nga, sa Monday ang balik namin. Yan siguro guys, mga ano pa, mga katapusan siguro ng November bago makabit yung pustiso nila Auntie Pasing at nila Auntie Ligaya. Kaya sobrang nagpapasalamat po kami kay Sir Gayam sa tulong niyo sa dalawang senior. Sobrang sobrang saya nila kasi talagang pa pangarap din nila ulit magkaroon ng ngipin. Kaya aabangan na lang natin ang transformation guys ng dalawa nating seniors. Ayan. Muli, maraming maraming salamat kay Sir Gayam. God bless you more and to all your family. And that's it for today's vlog. Hope you guys enjoy our simple video. See you on our next episode. Bye po!